Ganito na ba talaga kasama yung mga kabataan ngayon? Kanina matutulog na dapat ako, tapos nakita ko tong balita na to, yung video na yan, tapos inis na inis ako. Basically sa video na to, itong lalaki na yan, meron siyang buhat-buhat na pusa, tapos tinapon niya sa may dagat. Like what? I mean, gaano ka kasama para gawin yun sa isang may buhay na walang kalaban-laban? Tapos doon sa may video, nagtatakip pa siya ng mukha. Like, pangatawanan mo yung ginawa mong kasamaan, di ba? Nakakadiri, nakakapanggalit na may mga ganitong klaseng tao. And anong dadahilan nila? Like, menor de edad kasi sila eh. Para sa akin, hindi mo pwede gamitin dito yung menor de edad card mo kasi hindi naman to simpleng pagkakamali lang na nakabasag ka ng plato or nahulog mo yung electric pan. Ayun, pagkakamali yun eh. Pero kung may ihulog ka na may buhay sa isang ilog na alam mong malaki yung tsansang bumawi sa buhay nito, hindi yun pagkakamali. Sobrang kasamaan lang yun. Buti na lang talaga, mala Michael Phelps yung pusa kasi somehow nakaligtas siya. Buti na lang may nakarescue sa kanya, so sobrang kudos dun sa nag-rescue sa kanya, tapos ginamot siya, siya siguro, tapos pinakain. Kita mo dun sa video yung pusa, buhat-buhat lang nila, hindi nga lumalaban eh. Kumbaga, sobrang bait ng pusa. Tapos gaganunin nila. Ang nakakatawa pa dito, nahuli nga sila ng mga pulis, tapos nung tanungin sila kung bakit nga nila yun ginawa, ang sabi lang nila, for content lang po eh. Tanga ka ba? <laughs> Hindi mo pwede gamitin na rason na for content lang po, for your out of jail card. Kasi content, anong klaseng content yan? Anong goal ng content mo na makita ng mga tao na astig ka dahil may binawian ka ng buhay na isang hayop? Diba? Ito yung klase ng anak na deserve nung mga magulang nung isa eh. <laughs> Tapos yung nakakainis pa dito, just the fact na vinidyohan nila, so may intention silang may gawin doon sa video na yon. Sisave lang nila sa cellphone nila, ipagyayabang ba nila sa mga kaibigan nila, or whatsoever, remembrance. Pero di ko magets, para saan? Bakit mo videohan? Nagagawa ka ng ganyan? Hindi naman itsura ng pusa, oh. Hindi ka ba naawa dyan? Nakakatakot pa dito, minor de edad pa yan, tapos ganyan na yung ginagawa. Paano pa pag lumaki yan, di ba? Sobrang concerning na to kasi kung kaya mong gawin yan sa isang pusa, kaya mo rin niyang gawin sa isang tao. Sana maparusahan sila, sana may natutunan sila doon sa ginawa nila, and sana di na nila to gawin ulit kasi very concerning na ginagawa nila yon. Nakakainis pa dito, itong mga to, panigurado ngayon tumatawa-tawa na lang sila eh. Wala naman niya natutunan eh. Kahit <laughs> ikulong mo yan, hindi matututo yan kasi ganyan na lang talaga yung utak nila. It's sad. It's very sad.